Brigitte, no? Stay ka lang dyan. Stay ka lang dyan. Hindi ka pwede dito. Baka kagatin ka ng lamok dito. Wait ka lang dyan. Wait ka lang dyan, Brigitte. Hindi ka pwede dito. Magulo ka. Yan, para mahawan dyan. Ay, maliwalas. Oh, baka may matamaan sa... Yan oh, dami uling kamote tumutubo. Kaya tinanggal na natin yung mga dahon. Puro laman pa rin to dito ng kamote. Hi guys! Nagtitrim kami ng dahon ng niyog. Ayan o, yung dwarf coconut daw yan. Hindi pa siya namumunga. Brigitte! Wait ka lang dyan sa ni Mami. Wait ka lang dyan. Isa pa yung tumatama sa ano nga yan? Sa wire ng ano yan? <laughs> PLDT.
Makabuelo dito.